I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Action speaks louder than words talaga para sa ating Donny Pangilinan, na kung saan ay talagang todo suporta nga siya at proud na proud para sa kanyang Belinda. Alam naman natin na talagang hindi nga umalis ito ang ating Donny hanggat hindi nga natatapos ang nasabing concert ng ating Belle sa theater at Solaire, na talagang inabangan nga ang bawat performance. At ayon nga guys dito, Donny Pangilinan, I will really fight for her, fight for her dreams, fight for her wants, fight to support her and be there every step of the way for her. Dahil kagabi nga sa nasabing buwis buhay na performance ng ating Belle ay sobra talagang nasiyahan. Humanga nga ito ang ating Donny Pangilinan kay Belinda. At sabi nga dito, he can just watch Belle's prod in the backstage. Because for sure, may monitors doon, but he chose to sit there with the audience para mapanood na maayos ang surprise ni Belle, the ever supportive boyfriend. Dahil grabe nga talaga itong ating Donny, sobrang proud jowa talaga kay Belle Mariano. Kaya naman umani nga ito ng maraming komento at maraming ang mga bula ang sobrang manganga sa naging efforts na binigay ng ating Donny Pangilinan sa kanyang Tink. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.